Bago tayo magsimula, mag-subscribe ka na at panoorin to hanggang dulo o baka may sumunod sa'yo sa dilim.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Arvin, isa sa mga masugid na taga-subaybay ng channel na ito. Matagal na akong nanonood ng mga kwentong kababalaghan dito. Pero ngayon, ako naman ang magbabahagi ng isang karanasang hinding-hindi ko makakalimutan. Nangyari ito noong taong twenty eighteen sa isang probinsya sa Visayas. Habang nagde-deliver ako ng kargamento sa gabi, isang encounter sa gitna ng daan ang tuluyang nagbago ng pananaw ko sa mga nilalang na akala ko'y kathang isip lang. Isa akong truck driver noon at parte ng trabaho ko ang bumiyahe kahit dis oras ng gabi. Sanay na ako sa mahabang biyahe sa madidilim na kalsada, lalo na sa mga probinsya kung saan bihira ang ilaw at halos bundok at palayan lang ang paligid. Pero kahit ganon ako kasanay, wala akong paghahanda sa gabing yon. Gabi ng Biyernes yon. Mag-aalas onse na ng gabi nang dumaan ako sa isang liblib na kalsada sa bayan ng San Isidro. Walang ibang sasakyan, tahimik ang paligid at tanging ilaw lang ng headlight ko ang nagsisilbing liwanag sa daan. Naka-aircon ako pero pakiramdam ko'y may malamig na hangin na dumadampi sa batok ko. Akala ko guni-guni lang kaya hindi ko pinansin. Habang binabagtas ko ang zigzag na kalsada, napansin kong may aninong nakaharang sa gitna ng daan. Binagalan ko ang takbo. Nang luminaw na sa headlight, isang itim na kambing ang nakita ko. Tumigil ito sa gitna ng daan at tila hindi natatakot kahit papalapit ang truck. Huminto ako at pinagmamasdan ito. Ang weird kasi. Imbes na tumakbo palayo, tumingin siya sa akin. Diretso. Yung mga mata niya, pula. Hindi lang basta pula, parang may apoy. Pakiramdam ko, tinitingnan niya ako sa kaibuturan ng pagkatao ko. Binusina ko. Wala siyang reaksyon. Binuksan ko pa nga ang bintana at sumigaw. "Hoy, alis diyan!" Pero hindi siya kumilos. Doon ako nagsimulang kabahan. Ilang segundo pa, nakita kong unti-unti siyang tumayo. Hindi bilang kambing. Unti-unti siyang bumangon sa dalawang paa. Para siyang tao na may balat ng hayop. Ang katawan niya ay napalilibutan ng itim na balahibo, pero ang mukha niya halos parang tao, maliban sa mahaba niyang bibig at matutulis na ng ngipin. Ang sungay niya mas mahaba sa normal na kambing. Nanigas ako sa kinauupuan ko. Hindi ako makagalaw. Bigla siyang ngumiti.
Isang ngiting hindi ko makakalimutan habang buhay. May dugo sa gilid ng bibig niya. Pagkatapos kumalabog siya, isang malaking talon sa gilid ng daan papunta sa kagubatan. Pero hindi basta bagsak, kundi parang lumipad. Mabilis, parang anino. Doon na ako nagpanik. Pinaharurot ko ang truck. Halos hindi ko na naramdaman ang takbo ng makina sa sobrang bilis. Pero habang binabaybay ko ang daan, ilang ulit kong nakita ang parehong kambing. Una sa kanan, tapos sa kaliwa, pagkatapos sa likod ng puno, parang minamanmanan ako. Habang tumatakbo ang oras, nakarating ako sa isang maliit na karinderya sa tabi ng kalsada. Doon ako huminto para magpahinga at uminom ng tubig. Nanginginig pa rin ako. Nilapitan ako ng matandang babae na nagtitinda at sinabing, "Anong nangyari sa'yo, iho? Parang nakakita ka ng multo." Sabi ko, "Hindi po multo. Aswang yata." Doon nagbago ang ekspresyon ng matanda. Tumango siya at nagkuwento. Matagal nang may kwento tungkol sa itim na kambing na, yan, madalas lumalabas yan kapag may dadaan na galing sa kabundukan. Hindi yan basta hayop, isa yang nilalang na nagpapalit ng anyo. Binabantayan yan ng mga pagod na biyahero para tirahin kapag hindi alerto. Kinilabutan ako. Tinanong ko kung may namatay na bang driver dahil dito. Tumango lang siya. May tatlo na kaming kilala. Nahulog sa bangin, pero sabi ng mga saksi, may nakita silang kambing bago yun nangyari. Napaiyak ako sa tahimik, hindi dahil sa takot lang, kundi dahil na-realize kong muntik na pala akong mawala. Muntik na akong sumama sa listahan ng mga nawalan ng buhay dahil sa isang nilalang na akala ko'y alamat lang. Pag-uwi ko, agad akong nagdasal at mula noon, hindi na ako bumiyahe ng gabi kung hindi kailangan. Lagi na akong may dalang rosaryo at asin sa truck ko. At tuwing dumadaan ako sa kalsadang yon, kahit araw pa, nag-aantanda ako. Hanggang ngayon, hindi ko makalimutan ang itsura ng ngiti ng kambing na yon. Isang ngiting nagbabadya ng kamatayan. Mga kababayan, hindi lahat ng hayop sa daan ay basta hayop lang. Minsan, sila ay nagbabalatkayo. Kaya sa mga kagaya kong biyahero, mag-ingat. Baka ang kasunod niyo sa dilim ay hindi tao. Salamat po sa pakikinig sa kwento ko. Kung kayo rin ay may karanasan sa mga aswang, multo o kakaibang nilalang, huwag kayong mag-atubiling magpadala ng kwento rito.
At kung nagustuhan nyo ang kwento ko, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-share sa mga kaibigan niyo. Hanggang sa muli, ingat po kayo sa pagbiyahe, lalo na sa gabi. Tawagin niyo na lang akong Junjun. Hindi yon ang tunay kong pangalan, pero para sa kwentong to, sapat na yan. Bata pa ako nang mangyari to, mga otso o siyam na taon siguro ako noon, panahon ng tag-init at gaya ng nakagawian, tuwing summer, ipinapadala ako ng mga magulang ko sa probinsya para doon magbakasyon sa bahay ng lola ko. Sa totoo lang, hindi naman nila ako pinapadala para sa bonding. Mas parang pampahinga nila sa akin. Malikot kasi akong bata, maingay, at masyadong curious. Kaya tuwing bakasyon, diretso akong dinadala sa bundok sa Antique, kung saan nakatira si Lola Bining. Mahirap ang buhay doon, boss. Walang kuryente, bihira ang signal, at kung umuulan, halos imposible nang bumaba ng bundok dahil putik ang lahat ng daan. Pero kahit ganun, may kakaibang ganda ang lugar. Malamig ang hangin, sariwa ang tubig, at sa likod ng bahay ni Lola, may isang sapa na dinadaluyan ng malamig at malinis na tubig. Para sa isang batang tulad ko, para yung paraiso. Tuwing tanghali, habang nagpapahinga ang matatanda at abala ang mga pinsan ko sa paghahanap ng mangga, ako naman dire-diretso sa sapa. Mababaw lang yon, may ilang bato, maraming maliit na isda at palaka. Pero sobrang linis. Walang amoy, walang basura. Sa dami ng beses kong naligo doon, halos kabisado ko na ang bawat liko at agos ng tubig. Pero may isang parte sa bandang gitna na medyo malalim, parang may hukay sa ilalim. At doon ko unang nakita siya. Hindi ko siya agad inisip na kakaiba. Akala ko isa lang siyang batang katulad ko. Payat, maputla, mahaba ang buhok, nakaduster na puti na parang luma na at manilaw-nilaw na. Nakatayo lang siya sa kabilang bahagi ng sapa, sa ilalim ng isang malaking puno ng balete. Nanonood lang siya habang naliligo ako. Uy, sigaw ko sa kanya. Halika rito, ligo tayo. Hindi siya sumagot. Nakangiti lang siya pero hindi yung normal na ngiti. Alam mo, yung tipong ngiting hindi mo mabasa kung masaya ba o masama ang balak. Parang ganoon.
Tapos, tumalikod siya at naglakad palayo. Pagdaan niya sa likod ng isang punong may ugat na nakalabas, bigla siyang nawala. Kinuwento ko agad kay Lola yung nakita ko. Ang sabi niya, baka raw bata ng kapitbahay lang. Pero yung tingin niya, boss, may halong kaba. Hindi lang yung tipong, sige na, laro ka na. May takot sa mukha niya at bago ako makatulog, binulungan niya ako. Huwag kang masyadong lumapit sa puno ng balete ha. Doon sa gitna, hindi yan basta-basta. Siyempre ako, batang pasaway. Kinabukasan, balik ulit ako sa sapa. Mainit na tanghali, walang ibang tao. Naliligo na ako, nagsasabaw ng tubig. Nang mapansin kong may anino sa kabilang side ng tubig, ayun na naman siya. Pero ngayon, mas malapit na. Hindi na sa lilim ng puno, nakatayo na siya sa mismong bato, sa gilid ng sapa. Nakatingin lang, at saka ko lang napansin, basa ang duster niya. Pero hindi parang tubig sapa, parang may mantsa, madilim, parang pinaghugasan ng dugo. Bakit di ka naliligo? Tanong ko. Ngumiti siya. Tapos sabi niya, halika rito. Boss, hindi normal yung boses. Bata, oo, pero parang hungkag. Walang laman. Parang boses na galing sa balon. Tapos dahan-dahan siyang naglakad papunta sa balete. Doon siya sumampa. Hindi ko alam kung anong tinapakan niya, pero parang gumapang siya pataas ng puno. Parang langgam. Parang walang effort. Tumakbo ako pauwi. Hindi ako nagsabi ng kahit ano. Tahimik lang ako buong hapon. Kinagabihan, nilagnat ako. Hindi matukoy ni Lola kung bakit. Binaon ako sa kumot. Pinainom ng pinaglagaan ng dahon ng guyabano at kamyas at binendisyonan ng langis. Gabi-gabi mula noon, nananaginip ako. Parang paulit-ulit. Nasa sapa ako, naliligo. Pero may malamig na kamay na humahawak sa paa ko sa ilalim ng tubig. Hindi ko makita kung sino, pero lagi akong napapabalikwas ng bangon. May mga araw pa na may amoy akong naaamoy. Hindi mabaho, pero amoy luma. Parang damit na hindi naaalis sa baul. At may mga kaluskos sa bubong. Isang madaling araw nagising ako. Hindi dahil sa bangungot, kundi dahil may narinig akong umiiyak mula sa labas. Ooh, ooh, mama. Pagtanaw ko sa bintana, ayun siya. Yung batang nakita ko sa sapa. Nakatayo sa ilalim ng punong saging sa gilid ng bakod.
Umiiyak. Halika na, sama ka na sa akin. Nagising si Lola dahil sa sigaw ko. Tapos nun, agad siyang kumuha ng asin at sinaboy sa bintana. Pinikit niya ako at pinasok sa ilalim ng kumot. Tanggapin mo ang dasal ko, anak. Huwag kang kikilos, sabi niya. Tapos, nagdasal siya. Matagal. Paulit-ulit. Kinabukasan, sinabi sa akin ni Lola, ang buong totoo, hindi siya bata. Ang kwento pala, matagal nang may nawawalang bata sa lugar nila. Isang batang babae na nalunod sa sapa. Nung una, walang nakakita kung paano, basta na lang hindi umuwi, hanggang sa may nakakita sa katawan niya na parang binaliktad ang mga braso, baliktad ang pagkakabit. Wala nang mata at may kagat sa tiyan. Akala ng lahat hayop ang kumain. Pero may iilan na nagsasabing may aswang sa sapa. Hindi sila naniniwala noong una. Pero taon-taon may nawawalang hayop o bata o minsan kahit matanda na lang natutulog. At ang iisa nilang punto, lahat huling nakita sa gilid ng sapa. Ginagaya niya ang anyo ng bata, sabi ni Lola, para hindi katakutan. Pero ang mata niya, anak, pag tiningnan mo ng matagal, wala nang laman. Pinagbawalan na akong lumapit sa tubig. Hindi na rin ako nakaligo doon mula noon. Hanggang sa bumalik na ako sa Maynila. Pero hindi doon natapos. Pagkalipas ng ilang taon, bumalik ako sa Antique. Binatilyo na ako noon. Namayapa na si Lola at iniwan sa amin ang lupa at bahay. Naisip ko para sa closure, babalikan ko ang sapa. Sa totoo lang, akala ko wala na akong takot. Matanda na ako, di ba? Siguro may paliwanag na lang sa lahat. Pagdating ko sa gilid ng sapa, natuyo na ang kalahati. Pero nandun pa rin ang balete, ang puno na naging saksi sa bata o sa aswang. Tahimik ang paligid, pero malamig ang hangin kahit tag-araw. At habang nakatayo ako ron, may narinig akong lagaslas. Ooh, ooh, boss. Hindi ko na tinapos. Tumakbo ako pabalik sa bahay. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano talaga siya. Kaluluwa, aswang, Mumu. Pero ang sigurado ko lang, hindi siya bata at hindi na dapat siya nakikita ng kahit sino. Kaya kung mapapadpad ka man sa bundok sa Antique at makakita ka ng batang babae na nakaputing duster, huwag ka nang tumingin pa, huwag kang lumapit, at huwag na, huwag kang sasama sa kanya. Kahit sabihin pa niyang halika, ligo tayo kasi baka hindi ka na makabalik.